Ilagay mo ito sa sulok ng inyong bahay at mamamangha ka. Ang spell na ito ay makakatulong upang alisin ang negatibong enerhiya at malas sa iyong buhay. Kailangan mo lamang ng asin, suka, at tubig. Sa basong babasagin ay ilagay ang mga ingredients. Mas bigyang pansin ang mga sulok ng inyong bahay na hindi masyadong nasisinagan ng araw. Pagkalagay mo nito, mararamdaman mong gumaan na ang aura ng kwartong iyong pinaglagyan nito. Ito ay dahil sa sinisipsip nito ang mga bad energy at malas. Ito ay makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.